Hi guys! Magandang umaga! Welcome po muli sa aking panibagong vlog. Andito kami ngayon sa airport. Sa airport ng Bacolod, Silay. Dahil pauwi na kami ng Manila. Babalik na kami uli doon. Tapos na kasi ang bakasyon namin na isang linggo. Sobra kami nag-enjoy dito sa Negros at dito sa Bacolod. Napakaganda ng mga tanawin dito. Hindi kayo magsisisi pag kayo dito namasyal. Ang gaganda ng mga pasyalan nila, ng mga tourist spot. Ang gaganda. Tapos ang isang linggo namin na bakasyon. Hindi namin napuntahan lahat. Dahil kasi nga nagkatrangkaso din kami. <laughs> Dahil nagbago yung climate. <clears throat> Init. Ngayon, kaya, kaya hindi kami masyado nakapamasyal. Kaunti lang napasyalan namin. Pero babalik uli kami dito sa Negros. Dahil babalikan namin yung mga hindi namin napuntahan na lugar. At kakainin ko pa yung mga hindi ko nakakain na pagkain dito. Ang sasarap ng mga pagkain nila. Napaka-fresh ang mga isda, mga seafoods nila. Talagang napakasasarap ng mga pagkain dito sa Negros. Talagang hindi ka magsisisi pag pumunta kayo dito. At napaka-friendly ng mga tao dito. Oo, napaka-friendly talaga nila. Dahil kasi gaya niyan, hindi ako marunong mag-Ilonggo. Kahit hindi ako marunong mag-Ilonggo, nagtatagalog sila para sa akin. Para lang maintindihan ko sila. Kaya na kapag may itatanong ako dahil hindi ko alam yung lugar na yun. Hindi ko alam yung mga kung saan yung bayan. Hindi ko alam kung saan yung mga ganyan. Tinuturo nila sa akin ng maayos. At nagpapasalamat din po ako kanila Tita Mabel at Tito Aldrich. Dahil kahit sobra silang busy sa school, mga teacher kasi sila. Kahit sobra silang busy sa school eh, binibigyan nila kami ng panahon at oras para igala, ipasyal, ipakita ang lugar ng Negros. Ipakita ang magagandang mga lugar, tanawin, mga beaches at kainan. Pinapakita niya sa amin. Kaya sobra akong saludo sa inyo, ma'am, sir, tito, tita. Sa pag-asikaso niyo sa amin, maraming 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 salamat po. Hanggang dito na lamang po ang aking vlog dahil lalabas na po kami ng airport. Baka mamaya may malimutan ako eh. <laughs> Hindi ko madala yung aking isang bag. <laughs> Kaya hanggang dito na lang po muli. Hanggang sa muli po, ako'y lubos na nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang pagsubaybay at panonood ng aking mga video. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking munting channel, pakisubscribe po ang aking munting channel at pakiclick na rin po ang notification bell para sa tuwing ako'y mag-upload ng video, ay ma-notify po kayo. Maraming salamat po.
Hi, dito na kami sa Manila.
Ingat kayo palagi and God bless you all.